Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, meron akong hawak dito na 1 centavo ng Pilipinas at ng Amerika. Unahin muna natin yung pictures niya mga kaibigan. 1 centavo, issuer Philippines, period Commonwealth. Type standard circulation coins, years 1937 to 1945. Value 1 centavo, currency peso, composition brass 95% copper, 5% zinc. Weight 5.3 grams, diameter 25 mm, thickness 1.65 mm, shape round, technique mild, orientation, coin alignment, demonetize, yes! Demonetize daw siya, coin alignment to mga kaibigan. Tingnan mo mabuti. Oh, di ba? Coin alignment. Obverse. Seated man with hammer and anvil facing right, smoking volcano at right, 1 centavo, Pilipinas. Designer niya ay si Ambrosio Morales. Ito po ay obverse. Ito yung bulkan. Ito yung tao daw may hawak na martilyo. Tsaka 1 centavo, Pilipinas. Reverse Coat of Arms of the Philippines, United States of America, Commonwealth of the Philippines. Designer Melicio Figueroa at si Charles Barber. Dalawa ang designer ng likod kaysa sa obverse. Yung si obverse ay si ano lang, si Ambrosio Morales. Si Ambrosio Morales lang. Ito ay United States of America. Wala namang Commonwealth na nakalagay. Ito yung mint mark niya mga kaibigan, oh. S, ito S. Ito. Ito yung mint mark niya, S yan. Kaso lang circulated siya. Nabangga-bangga na siya. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. So mga kaibigan, punta tayo sa presyo niya.
1937, good 13 pesos hanggang very good, 53 ang fine, 120 ang very fine, ang mahal. 1938, good 3.70, 15 ang very good, 26 ang fine, 79 ang very fine, ang mahal din. 1939, good 15 pesos hanggang very good, 19 ang fine, 120 ang very fine, ang mahal. Itong pinakamahal sa lahat, mga kaibigan, ang 1944 M. Ay, 1944, 1940. Good for 60, very good. 20 hanggang fine, 77 ang very fine, extra fine 110, almost uncirculated, mga kaibigan, 1-2. 7,200 ang uncirculated, ang mahal niya. 1941, M pa rin. Very good, 58 hanggang very fine, mahal din. Ito yung akin, 1944 S. S ito, mga kaibigan. Hindi na lang siya maklaro kasi circulated siya eh. Yan akin, 1944 S. Ito yung hawak ko, mga kaibigan. Good, 12 pesos, very good, 15 hanggang fine, 51 ang very fine, extra fine 56, 66 ang almost uncirculated, 230 ang uncirculated. Ang mahal din! Mahal din niya, mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.